Yung bang solusyon na ginawa nyo ay tama o hindi? Kung tama, ituloy. Kung hindi naman, anong gagawin? I G Livers, welcome ulit sa ating bagong channel, Rockstar Seminar and Coaching. And meron din tayong F B page nito. Please subscribe, follow us, and share. So dito po, dinidiscuss natin ilan sa mga topics na na-discuss ko o napag-usapan namin sa aking mga clients sa coaching and sa mga seminars and trainings natin. So mag-share lang ako ng konti, bawat client, one-fourth lang. Kasi syempre, confidential mga pinag-usapan natin and yung iba ayaw magpakita sa social media. So konti lang i-discuss ko para magkaroon lang kayo ng idea how do we do it sa coaching natin and malay mo makatulong ang ating mga sagot. Okay? So ito po ang ating mga clients this June. So dito, um, nandito yung mga clients natin, sinusulat natin mga naging concerns. Tapos, nagsusulat din na rin ako dito ng additional na input. Kasi after ng coaching namin, minsan nagme-message pa rin ako. Sabihin ko, meron akong magandang naisip na idea that can help you or for follow-up mentoring natin. Okay? So, ito si Ma'am Ingrid. Nasa ibang bansa po siya, O F W. Kaya sa mga O F W, possible naman talaga na magkaroon tayo ng negosyo dito sa Pilipinas. Basta pag nakatagpo lang tayo ng tamang tao na magmamanage. So, siya po ay merong appliances and gadgets store dito sa Pilipinas. Ito po yung minamanage ng family niya. So, napag-usapan namin kasi sobrang lumalaki na yung sales nila, uh, dumadami yung mga clients nila, so they need more inventories, they need more uh, manpower para magkaroon na ng maayos na business system. So, yun ang aming uh, pinag-usapan, part of our discussion. So, nauna sabi ko, pag ganito na yung business nyo, malay mo ganito rin nangyayari sa'yo, O F W ka, meron kang negosyo dito, kumikita naman, nag-grow siya, or kahit nandito ka sa Pilipinas, napansin mo na, aba, lumalaki na yung kita namin, lumalaki na yung negosyo namin, marami na kaming clients, and wala na kaming enough space for our inventory, and minsan nagkakaroon na tayo ng problem sa business system. That's a good sign pag medyo nalilito na tayo kung anong <laughs> gagawin natin. Good sign yan, ibig sabihin your business is advancing. Kasi yung sistema na binuo mo, hindi na siya applicable ngayon kasi iba ng level nyo. So that's a good sign for you. So first, ang advice ko kay ma'am, ayusin na yung organizational structure. Napakahalaga po niyan sa negosyo natin. So, pag nag-grow ng business natin, kailangan meron na tayong organizational structure para meron ng kinikilalang authority sa negosyo mo. Kasi kung meron tayong limang empleyado, hindi pwedeng pantay-pantay yan.
Kailangan meron kang iangat na isa. So, yun yung pinag-usapan namin. Kailangan meron kang inaangat na isa. Inaayos mo na unti-unti ang organizational structure mo. So, for example, kailangan mag-assign ka na ng store manager. Ang trabaho ng store manager, kung meron kang store, siya yung nag-oversee ng daily operations. So, from the opening, pag-aayos, pagmamanage ng clients, benta, hanggang sa closing, minomonitor niya. Lahat ng operations ng business mo, eight hours or during the time na bukas yan, minomonitor niya. And second, performance ng mga staff or ng mga sales team natin. Kasama yan sa minomonitor niya. So, hindi lang yung galaw ng produkto, pati galaw ng empleyado kasama sa ina-assess niya, ino-observe niya, at kino-correct. So, hindi lang basta nakikita niya, she or he has to correct it. Kaya sa hapon, bago umuwi ang lahat, nagkakaroon muna ng evaluation meeting of the day. Ibig sabihin po, dinidiscuss po dyan yung what are the problems na nag-arise sa araw na yon at ano yung ginawang solusyon. Then, magkakaroon na ng judgment. Yung bang solusyon na ginawa nyo ay tama o hindi? Kung tama, ituloy. Kung hindi naman, anong gagawin? Dapat iniisipan ng tamang solusyon. So, daily, dapat meron kayong gano'n. Lalo kung bago pa lang. Kung bago pa lang po yung inyong structure, kung bago pa lang yung organizational structure nyo, kung bago pa lang yung store nyo, kailangan meron kayong daily evaluation. Yung iba, nagdi-devotion niya, nagpi-pray bago mag- mag-roll, no? Magsimula yung transaction sa store. And third na function ng sales manager is customer flow. Yung flow ng customer. Mula dun sa pagpasok niya sa store nyo, sino yung nag-handle sa kanya, hanggang sa ma-turn over siya sa sales agent, hanggang sa ma-process, binili niya, services na ino-offer natin, hanggang sa makalabas siya ng store. So that's the customer flow. So napakahalaga na meron tayong operations manager or store manager. So kung nag-grow na yung business mo, kailangan may ganyan ka. So isa yan sa mga na-discuss din namin. Then, pinag-usapan din namin how to really close the deals. Pag nandyan na yung client natin. Alam mo, pag nandyan na sa store yung client nyo, or kung online yan, pag nag-inquire na yan, nasa eighty percent na yan eh. On the bag na yan eh. So, kailangan yung twenty percent, effortan na natin yun. Kailangan may effort na tayo dun sa twenty percent. Hindi na dapat makalabas yan na hindi bumibili. Kasi the mere fact na nagpunta yan, alam na yung store nyo, kilala naman kayo, nag-offer kayo ng ganitong products. So, meron na yung intention. Or kahit online, the mere fact na nag-inquire yan, good as buyer na yan. So, madali nang i-close ang deal. Kaya nga sa amin, pag kami nag-inquire, ano na yan eh, nasa isip ko yan, naka-count na yan sa amin. Pag nag-inquire ng Kaiser, counted na yan. Pag nag-inquire ng coaching, counted na yan. Naka-count na sa akin yan kasi interested na yan. So, yung, yung twenty percent, that's the role of your sales staff.
Kaya dapat meron tayong training sa sales natin. Alam nila that they have to close a deal sa maghapon. It's just only to inform. It's not only to entertain the buyers or the clients. Kailangan bumili siya. That's the mindset every day. Pag bukas ng store, ang mindset ng lahat ng tao, lahat ng papasok dito, at least eighty percent bibili. Hindi pwedeng lumabas na hindi bumili. And marami pa kaming pinag-usapan ni Ma'am Ingrid and meron pa kaming follow-up. May part two kami nito. Alright? So that's how I do online coaching. Kahit online pwede. Pero syempre, mas maganda kung face-to-face, magkita tayo, magkakape tayo. So, so again, if you need help po sa iyong business, kung gusto mo ng coaching or maybe kailangan din ng training ng sales team mo o ng staff nyo on customer service or on how to increase the conversion rate ng iyong sales team. So, P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po. Ito po sila. Pinapanalangin ko rin po yan. <laughs> Pinagpipray ko din po lahat ng client.